Ayan idol oh, yung P-Farm oh, malalapit. Yung resort na dinadayo din. Ayan, oh, P-Farm. Ayan. Tapos dito kami sa may ano, sa may maliit na isla. Maganda ang ano dito, rock formation idol. Parang nasa parang El Nido, Palawan lang din. Yung ano, maganda. Ano? Ang linis din ng tubig oh, tingnan mo. Diba? Parang ano na rin yan yung dinadayo din ng mga ano dito, ng mga turista dito. Ayan. Ang ganda yung mga bato. Ayan. Diba? Ano yung dalawa, langoy-langoy. Tara na! Grabe yung tulis ng bato oh. No?
Yan nga, may kuan.
Tulis ng bato.
May form to ano.
Iba-ibang ano, mayroon dito.
Ito yun.
Oh, di ba? Ang galing.
Dalawang kuan.
Ang ganda. Siguro dyan sa ilalim yan, taguan ng isda.
Oh.
Ano? Tara na.
Dito, gibot ka na manok.
Bunta rin yan. Dito lang, dito naman siguro ang daanan eh.
Yan siguro.
Kaya nakapasok na kami dito to sa maliit na isla. May ano dito, bonfire. <laughs> Yan yata nagluto yung mga tao. Sugba ba? Ayan. Nagsugba ng mga tao. Ano pa oh. Ito na yung sa gitna. Gitna na to ng maliit na isla. Paligiran ng dagat. Ha.
Dito kita isa.
Diyan kami hali. Ah, dito tayo nag-agi.
May mga tunok dyan.
Saan?
Ang tubig ng ano dyan.
Saan sila nag-agi? Ah, dire. Mar! Ayun, naikot na namin to. Oh. Paligid oh, dagat. Maliit lang to na isla-isla. Pero naikot na namin. Maganda ang tubig, malinis.
May mga tusok pala.
Medyo matinik pala yung ano dito oh. Yung mga matinik na madadaanan oh.